Nagre-repack na pala ako ng mga namay na sapatos para may padala ko na agad sa J N T. Pero bago yan, ako nga pala si Alexus. May nagpaaral sa akin pero di ako nakatapos. Kaya eto, magtitinda ako ng sapatos sa mga nag-aaral dyan. Make sure tapusin niyo yung pag-aaral nyo. Maaga nga pala tayo nagising pero naubos yung oras natin sa pag-online kasi ginugol ko para mag-apply ng B I R. Mahigit isang oras din na-approve yung pag-apply natin sa B I R via online. May babayaran nga palang thirty pesos via documentary stamp. Kaso ang kailangan land bank, eh wala namang akong account nun. Kaya minabuti ko na lang na pupunta ako sa B I R. Pero bago ko pumunta, idadaan ko na muna yung mga nirepack ko sa J N T para lahat mapadeliver na rin ito. Sobrang hassle lang talaga mag-apply ng mga dokumento pagdating sa mga gobyerno. Pero at least tatapusin natin ito at nang sa ganun wala na tayong problema at malaya na tayong makapagnegosyo. At nang matapos na nga palang ipadala natin yung mga shipment sa J N T, agad na tayong didiretso sa B I R. At nang papasok na ako sa B I R office, sa entrance pa lang may bayad na agad na twenty pesos para daw sa parking. No choice naman tayo kundi magbayad kasi sa loob lang tayo pwede magparking. Dito nga pala sa lugar na to, sama-sama yung mga government offices. Sa dami nga ng government offices dito, sigurado marami rin pumupunta. Kaya iniisip ko kung gaano karaming twenty pesos yan kada papasok yung mga tao na may dalang sasakyan. Hindi na pala ako nakapag-video sa loob ng B I R, baka kasi bawal eh merong gwardiya nakatingin sa atin. Magkasalungat nga pala yung sinabi ng B I R kaysa dun sa online. Ang sabi kasi sa online, approve na ako. Pag-check naman dito sa B I R sa office, approve na nga pero bawal na daw mag-apply sa online. Wala din naman ako masabi dun sa B I R employee dito sa aming branch. Napakabait niya at napakaasikaso. Ang naging kaso, di mapaprocess yung application ko ngayon. Babalik ako sa Tuesday kasi offline, wala kasing kuryente. Ang Lunes kasi is holiday. Buti na lang talaga malapit lang dito sa bahay yung B I R branch. Regional yan. E paano nga pala yung mga kababayan natin na mag-apply online pero hindi sila ma-approve at pupunta sila sa branch. Napakalayo ng ibabiyahe nila, gugol ng oras, pera, gastos, tapos babalik din pala kasi hindi pa nga okay yung application nila. Medyo mahirap talaga mag-asikaso ng mga papeles para sa negosyo pero konting tiis lang, pasasaan pa yan at kapag nakatapos na kayo, sigurado tuloy-tuloy na yung pagkita ng pera. Ngayong araw pala darating yung aking asawa at anak alas diyes ng gabi. So hindi muna ako makakapag-live at ibibideo na lang natin yung mga available natin na sapatos na ibinebenta, or bisitahin nyo na lang yung Facebook ko, ilalagay ko yung link dyan sa comment section para mabisita ninyo at nakapost lahat doon, picture, sizes, and then yung presyo. Maraming salamat sa lahat na nanonood ng ating vlog at maraming salamat sa lahat na nag-mine. Sobrang laking suporta niyan para sa akin at dagdag na rin para sa aming gastusin. Muli, maraming maraming salamat at salamat sa inyong suporta. Ayan yung available shoes.